Ito, i-share ko lang itong uh, ginagamit kong uh, grinder dahil uh, pawala-wala na. Uh, minsan umaandar, minsan mawawala. Kapag ka ganun, ito kagad ang tinitingnan ko. Itong uh, carbon brush niya. O, ayan o. Base lang ito doon sa aking karanasan na kapag ito uh, binuksan ko, dapat itong uh, carbon brush niya aangat kaagad kung mahaba pa siya yan. Kapag mahaba pa yan, aangat ng pataas yan. Yun ang sinyalis na ibig sabihin mahaba pa. Kapag ka ganito nga hindi na siya umangat, may posibilidad maigsi na. O, ayan o. Paubos na siya. So, pag ganito, palit bago na kaagad. Huwag nang hintayin na kusang tumigil yung uh, grinder, yung ginagamit na grinder, dahil yun ay napakalaking abala, lalo't may mga rush na trabaho. O yun, isinare ko lang na kapag ka nangyari din sa inyo yung uh, pawala-wala ng grinder nyo, ito yung unang titingnan nyo, itong carbon brush. Okay, ganun lang.